Sandali lang po, sir, ha?
Sige po.
Anak,
Tinang, suko ka pa ba?
paano pa ako susuko? Pagkatapos ng ginawa mo kanina, inilalaban ako hanggang sa kahuli-hulihan. Ang galing-galing mo, anak. Manalo, matalo, isa ka ng ganap na abogado. Salamat. Salamat at tinuruan mo ulit akong umasa. Ikaw ang dahilan kung bakit nagkaroon ulit ako ng pag-asa. Dito. Dito sa puso ko.
In the matter of the people of the Philippines versus Cecilia Matias. Wherefore, after checking the past medical records and the autopsy of the victim, Dexter Montinola, the court finds the accused not guilty of the crime of murder under Article two forty-six of the Revised Penal Code of the Philippines. So ordered.
Session is adjourned.
Malaya na po kayo. Ayusin ko lang po yung release papers niyo, Tinang, ha? Tapos, magkakasama na po tayo ulit.
Attorney, ba- baka pwede pa tayong umapila, hindi ba, attorney?
Ah, Miss Montinola, pasensya na po. Once na promulgated na po na not guilty ang akusado, hindi na po pwedeng umapila kasi magiging double jeopardy na po ito at bawal na sa batas.
Hindi. Lumaban pa tayo, attorney. Pwede pa tayo lumaban, hindi ba?
Missus Montinola, paano naman namin kayo ipaglalaban kung hindi naman ninyo sasabihin sa amin ang buong katotohanan? Kagaya nito, meron palang pre-existing condition ng anak niyo na si Dexter na hindi naman ninyo sa amin sinabi. E di sana napaghandaan namin. Nakontra natin kung ano yung nangyari. I risked my whole organization for you and my name for what?
Salamat sa Diyos, ang galing-galing. Ate, ano, saan tayo magbabakasyon?
Salamat po.
Marami pa akong gulay na ganito. Magbabakasyon tayo, ha? Hindi na muna. Gusto ko lang umuwi sa bahay, manood ng teleserye, magpahinga, kumain, at makipagkwentuhan sa inyong lahat.
Oh, Tinang, gagawin natin ang lahat, Tinang.
Anak, salamat. Hanggang sa huli, hindi mo ako sinukuan.
Hindi, hindi ko po kayo susukuan, Tinang. I love you, Tinang.
I love you, baby ko.